Wag na, wag na, wag na.
Hindi, pang gasolina mo man lang.
Wag na, wag na. Okay lang yan.
Pang gasolina.
Eh, pagawa mo na lang yan.
Ha?
Ay, pag dyan kasi mabangga ka dyan.
Oo.
Saan ka uwi?
Binondo pa.
Binondo? Sabi mo muna dun, oh.
Saan?
Mababangga ka dito sa gitna.
Yan, yan, yan. Bahala na si Papa.
Saan sa Binondo?
Ha?
Saan sa Binondo?
Santo Cristo.
Santo Cristo?
Sa may Divisoria Mall.
Sige, hatid na kita dun.
Ha? Ito ako?
Ah, oo. Layo mo pa eh.
Oo nga.
Dito ka pa sa may Ilpuya tapos
O, paano yun? Sige, babayaran na lang kita.
di ikot. Huwag tayo dyan. Delikado tayo dyan.
Ano na lang, lulusot.
Malalaki yung ano eh, truck.
Lulusot ako, Paps. Lulusot ako. U-turn ka na lang. Antay mo na lang ako sa biyahe.
Oo, sige, sige. Oo, oh, may bantay yata dyan eh.
Eh, nakatutulak na nga lang ako eh.
Layo mo pa kasi.
<laughs> Oo, sige. Babayaran na lang kita.
Sige, sige lang, sige lang. Sige, mag-U-turn na lang tayo dun.
U-turn ka na. Kaya yan?
Oo. Wala rin naman akong booking eh. Diyan lang tayo turn, oh, sa may butas dyan.
Dito, dito?
Saan galing?
Sa terminal pa.
May natid ka doon? Kaya natin si Pops kasi nawalan ng kuryente yung motor niya. So, Binondo pa siya uuwi. Galing sa terminal. So, hatid natin to sa bahay nila. Binondo. Ah, hanginan namin to guys. Yung ano. Kasi meron akong renish ko sa...
Akala ko magpapabulkanize ka din, kuya.
Ha?
Akala ko bubulkanize ka rin.
Hindi nakita kasi kita.
Ah.
So, habang tinutulak ko yung isa, oh, nandun naghihintay. Papunta ng Binondo, galing sa may N A I A Road, ay Terminal three.
Ano na, na ano rin siya?
Ayaw mandar yung motor niya. Tinulak ko. So nakita ko kasi may pambulkanize nga ako. Akala ko, tubeless, eh ano yan eh. Tawag nito. Interior, sana kumarga to. Interior niya. Try natin kargahan.
Sana, oh. Hindi, makatulak na lang.
Sana kumarga. Yun.
Tumitigas?
Oh, tumitigas siya eh. Tumigas oh.
Ay, tumitigas.
Siyempre may hangin yan. Huwag lang sana may butas yan. Kasi interior to eh.
Kailangan ko madala agad, no?
Kailangan itong may takbo agad mo sa ano, sa F B Harrison. Alam mo F B Harrison? Doon sa may unahan ng, di ba, yung Bangko Sentral, pababa, bago mag-Gil Puyat, ma-, may tatlong vulcanizing dyan.
Come.
Itakbo mo agad mo papunta. Di ba, dyan.
Oo.
Dumiretso ka dyan.
Diretso.
Pagdating ng Pio Campo, kumaliwa ka.
Okay.
Tapos, kumanan ka doon sa may stoplight. Diretsuhin mo yun, maraming vulcanizing doon, twenty-four hours. May takbo mo to kasi baka may butas to eh. Sisingaw din agad to. So, ang, wala naman parang akong naririnig na butas.
Ano ba ako doon? Pagka, pagdating ko dito, puta, sabi ko, parang ano na, gumigewang na ako.
Oh, sobrang tigas no.
Ay, mga alis na.
Wala naman.
Kaya ko, ipacheck ko na. Cavite pa kami na uwi eh.
Puki ng layo. Eh, pacheck mo na doon.
Kaya nga, itatakbo ko to.
Itakbo mo na doon. Alam mo naman, F B Harrison. Basta F B Harrison doon sa may...
Oo, kuya. Kuya, thank you na marami ha.
Ha?
Thank you po.
Oh, nadaanan. Sayang. Ah, madaling araw. Wala kasing mapag-vulcanize dito eh. Ay, doon lang yung ano. Takbo na. Hatid ko muna yung isa ko. <laughs> Isa yung rescue. So, napahangin na natin yung isa guys na nagtutulak kanina. So, naghintay dito si Pop sa akin kasi hatid ko pa siya. So, nakarescue na tayo ng isa. Ah, Paps! Nanginan ko na.
Okay na, Paps?
Buti nagkarga.
Oo.
Hindi pala tubeless. Interior. Kaya pinatakbo ko kagad papunta sa ano, vulcanizing shop. So, nandito na tayo guys sa bahay ni Paps.
Pwede na rito, Paps. Kaya na to.
Saan ka pa ba?
Diyan lang sa akin na, Paps.
Ah, saan?
Diyan lang, diyan lang.
Ah, sige, sige. Okay ka na dito?
Okay na ako dito.
Sure ka?
Okay na ako dito, Paps.
<laughs> Okay, ingat, ingat.
Salamat, ha. Maraming maraming salamat. Magkano pala?
Wag na, wag na, wag na.
Hindi, pang gasolina mo man lang.
Wag na, wag na. Okay lang yan.
Pang gasolina.
Eh, pagawa mo na lang yan.
Ha?
Ay, pagawa mo na lang sa motor mo.
Maraming maraming salamat, Paps, ha.
<laughs> Okay lang yan.
May ano ka ba?
Ah.
YouTube channel? Ano ba account mo?
<laughs> Facebook lang.
Facebook lang.
Ah.
I-add na lang kita para...
<laughs> Meron din naman YouTube pero wala pa tayong ano.
Maraming salamat, ha.
<laughs> Okay lang yun.
Facebook, Facebook.
Grab Rider.
Anong... Ha?
Grab Rider.
Grab.
Rider Tolits T V. Tolits.
Solids?
Oo.
Ganyan?
Oo, T V. Yan, yan. Yan, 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 yan.
Ito, ito. Baka may sticker ka rin, Paps.
Iba yung sticker ko ngayon eh. Ay.
Pwede na yan, basta may sticker.
<laughs> Yung luma to eh. Lumang sticker.
Okay lang, walang problema.
<laughs>
Ah, pinalaw na Salamat ha, maraming maraming.
Thank you, thank you, thank you. Nakakuha na tayo ng isang followers, guys.
<laughs>
<laughs> Luma to, Paps, eh.
Walang problema yan, basta meron tayo niyan.
Yung dati ko, pag nagpalit na ako ng ano eh. Okay lang.
Ah, sige, salamat, salamat.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you.
Okay, Pops, salamat.
Ah, ah one way to.
One way pala to. Oo, dito na lang sa may kanto na.
Dito, kakaliwa.
Dito, kanan ka.
Ah, ah, kanan. Sige, sige.
Pa, paano ka ba pa?
Balik ako dun, sa top, sa Pasay.
Up. Doon ka na lang sa ano, doon sa may pangalawang kanto. Yung sumunod na kanto na yan, doon na lang.
Okay, sige. Thank you, thank you. Okay ka na dyan?
Okay na ako dito, malapit lang naman ang hawa.
Sure? Ano malapit doon?
Sige.
Tingnan mo doon.
Meron lang ako sa may sa, ano.
Dadaan din naman ako dun eh. <laughs> Doon na lang tayo maghiwalay.
Nakakaya kasi sa'yo eh. <laughs>
Okay lang yan. Tulungan lang naman tayo sa kalsada eh.
Oo, sige, malay ko.
Wala namang problema yun.
Sa may entry na yun. Kanan.
Tayo-tayo lang sa kalsada magtutulungan.
Okay,
Sige, sige. Okay na ako.
okay, salamat, Bob.
Thank you, thank you.
Salamat.